Hello mga kainday ko! Yan, isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat. So ito na nga dahil medyo okay-okay na ang aking pakiramdam
Yeah, yeah.
at meron kami mga lilinisin sa taas ng apartment na bagong gawa sa inuupahan namin, ay syempre hindi namin iyon palalagpasin. Alam naman ninyong lahat na talagang racket is life talaga kami ng kasama ko, kaya kapag kaya naman ng katawan namin ay talagang pinapatos talaga namin dahil sayang naman pambili din niya ng ulam at pagkain. Syempre para sa akin, dagdag pambili din niya ng gatas at diaper ng aking anak dahil kita nyo naman sobrang takaw ni Caleb. Tsaka kailangan ko din talaga mga kainday ko dahil alam nyo naman na nagkasakit talaga si Caleb noong nakaraang linggo. Dalawa kami nagsabay at syempre kailangan namin ng pambiling gamot. Kaya talaga malaking bagay kapag meron kaming nagiging racket ng aking kasama. Diyan yung sa bagong gawang apartment mga kainday ko ay kailangan namin lagyan ng karton yung mga abang para sa mga aircon. Bale sa tatlong apartment pala yung ginawa namin dyan. Kaya ako meron akong pinupormang na may karton dahil yan po talaga yung ipangtatakip namin dun sa butas na abang sa aircon ng tatlong apartment. So habang nagagawa nga kami mga kainday ko na ipangtatakip namin sa aircon, ay syempre umentry muna ng video ang inyong Inday Maria. Sayang naman kasi yung long video dahil minsan lang naman tayo nakakagawa ng mga long video na katulad nito. Kasama ko nga din pala yung anak doon sa nangungupahan doon sa may ibaba malapit sa amin. Alam, nakakatuwa dahil tinutulungan niya ako kapag naglalagay ako ng scotch tape. Siya na rin yung nag, ano, naglalagay ng tape para mas lumapat siya sa karton kasi mahirap kapag mag-isa ka lang naglalagay. So nakakatuwa lang talaga mga kainday ko kapag merong mga bata na kasama kapag naglilinis kasi hindi naman talaga sila makukulit kaya kahit papano ay nakakawala pa rin ng pagod. So sabi ko nga sa kanya ay tumingin siya sa video dahil i-video ko yung ginagawa namin. Nakakatuwa lang talaga isipin mga kainday ko dahil merong mga taong nagtitiwala sa amin para paano magpalinis ng kanilang ano, um, apartment o bahay. Para sa amin kasi malaking bagay din yun dahil talaga nakakatulong sa amin yun, extra din yun para hindi lang yung sahod ng asawa namin yung hinihintay namin. Kasi sa totoo lang, sa fifteen days bago sumahod, sobrang um, kapos na kapos po talaga, hindi umaabot. Minsan, minsan wala pang sahod, wala nang kakainin. Kaya kailangan din namin gumawa ng paraan kapag meron namang mga nagpapalinis. Yes po, very proud po talaga ako, lalo na kapag may mga ganyang mga bagay, hindi po talaga ako nahihiya. Minsan nga nangangalakal pa kami. Pinapakita ko naman yon sa mga long video namin, pero hindi po talaga kami nahihiya na ipakita yon na yun yung ginagawa namin. Kasi para lang din naman sa amin yun at saka sa tingin namin ay sa maayos na paraan lang naman po yung ginagawa namin.
So tatlong sukat nga ng takip ng aircon dyan yung ginagawa ko. Kaya medyo matagal-tagal dahil talagang kailangan lapat na lapat sa semento dahil nga para hindi makapasok ang mga insekto kasi doon sa likod na apartment na inuupahan ay merong may, may malaking puno kasi doon. Kaya kailangan takpan ng maigi ang butas ng aircon para hindi makapasok doon sa bahay. So yun na nga, habang gumagawa ako, nagchichikahan niya kami nung batang kasama ko. Nakakatuwa lang kasi nga, um, talagang desidido siyang tulungan ako kaya pinapabayaan ko na lang din siya kung anong gusto niya. Natapos ko na nga isa-isa yung mga karton na ginawa ko. Talagang binalutan ko talaga yan ng tape para mas matibay tsaka hindi malambot yung karton pag isiniksik ko doon sa butas. Kaya talagang sabi ko nga din sa anak ni Joe na videohan niya ako habang, um, nag-, naglalagay doon ng karton sa may butas. Buti na lang kahit bata pa siya ay naiintindihan niya yung pinapagawa ko sa kanya at nakakatuwa lang dahil kahit puro puwet ko yung nakikita, at least kahit papano ay meron akong may entering video. Medyo mahirap nga maglapat talaga dyan sa mga butas o sa mga abang dyan sa aircon kasi nga hindi pantay yung pagkakagawa nila doon sa, ah, mga butas ng aircon, patabingi. Kaya kailangan i-adjust din namin yung karton na ginagawa namin. Kaya kailangan sukat na sukat para wala talaga magiging butas na manggagaling sa labas para hindi makapasok ang mga insekto. Eh, alam nyo naman dito sa inuupahan namin ay talagang sobrang dami ng mga kahayupan. Merong mga ahas, may palaka, at meron ding mga tuko. Kaya talagang kailangan nakasarado yung bintana at talagang hindi, ah, maingat tayo na hindi nakabukas yung mga bawat-bawat gilid. Kasi minsan meron din mga pumapasok na mga bubwit. So pagkatapos ko nga mag, ano, maglagay dun sa mga abang sa aircon, ayan, tinulungan ko na maglinis si Joe. So ayan, nakatoka na nga akong maglinis sa C R. Yan po talaga, yan po palang apartment na nililinisan namin mga kainday ko ay bagong gawa po yan. Pero syempre kasi yung mga, um, nagtatrabaho dyan na gumawa ng apartment na yan ay ano, ginagamit din kasi nila yan. Kaya syempre madumi yung C R, kaya kailangan namin linisin kasi kailangan namin kuhanan ng video para may upload na namin. Para kapag merong mga naghanap ng apartment ay makikita nila yung loob ng apartment na uupahan nila. O diba, ganun lang kadali yun. Sa mga nagtatanong pala mga kainday ko kung saan yung area namin, dito po pala kami sa may De Castro Compound sa Taquitera, Caloocan City. So sa mga naghahanap dyan ng apartment, meron dito sa second floor ng inuupahan namin. Meron ditong tatlong pintong bakante pa. Meron isang room, meron din dalawang room. Um, ang renta dito ay nagkakahalaga ng seven thousand. Bakit? Kasi bagong gawa lang po ito at talagang mahal na rin po ang pagpapagawa ng mga apartment.
So, kailangan din mag-adjust ang may-ari ng bahay. Kaya kung doon sa inuupahan namin ay three five to five K lang yung mga pintuan doon, eh dito sa taas ay seven thousand po yung renta. Pero maganda naman po, sulit kasi bagong gawa po yung apartment na to. Kaya hindi po talaga kayo magsisisi mga kainday ko. Tsaka dyan, dyan po pala sa second floor, if ever dyan kayo titira, apat lang po kayong, ah, magkakapit bahay. At malaking kaginhawaan din po yan pag gusto nyo po ng katahimikan. Charis! Medyo patapos na nga kami dyan kasi nasa hallway na ako naglilinis. So, yan pala yung nakikita nyong gamit sa labas ay yan po yung gamit ng bagong lipat doon sa unahan na, um, apartment. Bale, apat po yan dyan. So, meron nakatira sa isa kaya tatlo na lang po yung bakante. So, nililinis na nga namin kasi simula po talaga nung natapos yan. Actually, hindi pa siya Um, sobrang tapos na tapos, eh hindi pa po talaga nalilinisan o nawawalisan yan dahil nakakahiya naman merong mga nakatira na, um, trabahador, di ba? Kung mangingialam kami, masyado naman kaming, um, nagmamagaling ng cherry. So, nagpa-video na nga ako sa anak ko para makiki-, makita nyo yung buong bahay, yung buong apartment, kung gaano siya kaganda at kung saan banda ito pag talagang gusto nyo mangupahan dito. Dito lang po yan sa pinakadulo sa May De Castro. So, ayun lang po, sa mga gusto pong maging kapitbahay kami, magtingin lang po kayo dito ng apartment. Ayan. Medyo mahaba-haba na nga tong video na entry ko na to kasi nga, ang sabi ko nga sa anak ko, ma-, ah, mas mahaba kasi, mas maraming ads na chance na may lalagay. So, kailangan natin magkaroon ng earnings sa long video para sa stream ads natin, kaya kailangan karirin natin kasi sayang naman yung ads na malalagay sa video natin. So, ayun lang po. Um, kung kayo po ay isang content creator, um, ano, sipagan lang po natin palagi at huwag po tayong sumuko na balang araw ay matutupad po natin yung pangarap natin. At laban lang po tayo palagi!